So yun nga, so Derek, ay Derek tuloy, David, um, how do you feel? Kasi di ba nung ginawa niyo talaga to, kumbaga wala pa eh, hindi pa ganun kainit, kaingay ang isang David Licauco. I'm sure, uh, admittedly ka naman dyan, di ba? So, uh, how do you feel na uh, this time, ibang David na?
Ah, I think, um, siguro of course career-wise alam ko naman na mas marami na akong nagawa. I would say na I'm a better actor than I was during that, uh, film. And, uh, siguro like when it comes to personal growth, uh, I would say I I think, uh, marami na akong napagdaanan, mas marami ng experience, 'di ba? But I think yung sa fame like and, uh, all that, uh, I think parang it doesn't get into my head naman na, you know, I'm famous or what. I think it's more of like I just have more responsibilities now. And, uh, alam naman natin na 'pag tumatanda, 'pag nagma-mature, hindi naman siya dati isipin mo lang siguro nung that time iniisip ko lang, iinom ako o saan ako pupunta o ano ba yung show kong gagawin na next, ano ba yung movie kong gagawin, paano ako magiging ganito, 'di ba yun lang, saan ka kakain, 'di ba? Barkada. Ngayon siyempre iba na, eh, marami ka ng ibang iniisip, so
Ngayon, di mo na alam kung saan ka kukuha ng time, gano'n na.
Yeah, oo, oo. So parang I think, ah, yun naman yung malaking difference.
Okay. Ikaw din ba, ma-L U ka rin ba na kabataan?
M U?
Ma-L U ka rin? I mean, ma, ma, oo.
Ah, L U, ah, oo. Nagpunta ako diyan twenty eighteen, kasama ko yung barkada ko tapos ito twenty nineteen, tap yun lang, twice lang.
Ah, so ikaw yung tipong halimbawa kung gusto mo ng medyo, ah, mag-out of town, L U talaga ba ang pinupuntahan mo o Bo- Boracay, sabi mo nga kanina?
Siguro ngayon, Boracay na ako. O I think that time, ah, dati kasi medyo gusto ko yung magulo, maingay, bata, eh, 'di ba?
Ah, okey.
So, mas na-appreciate ko yung mga gano'n before. Pero now kasi sa Boracay may mga places dun na medyo tahimik, 'di ba, nakasama mo lang yung mga kaibigan mo. So, mas gano'n yung na-appreciate ko. Kasi sa L U wala masyadong tahimik diyan, eh, 'di ba?
<laughs> Oo nga, oo.
Lahat talaga party-party o magulo talaga, 'di ba? So, ayun.
Okey.
So, malayo ka na dun sa sinasabi nila nung nag-shoot kayo na parang after shooting, eh, gimmick yung iniisip.
Oo.
Ngayon hindi ka naman?
Mm. Hindi na, hindi na. Ah, pagtapos kong mag-taping, iisipin ko naman yung negosyo ko, 'di ba? Tapos the next day mag-workout pa ako. Tapos magnenegosyo ulit, tapos magte-taping ulit, 'di ba? So, actually ngayon bago ako pumunta dito galing ako sa negosyo tapos punta ako dito. Pagtapos, ah, magwo-workout pa ako. Kasi kailangan, eh, tapos pagkatapos mag mag-iisip ulit naman ako para sa negosyo ko. So, wala na akong time na gimik-gimik. Pero paminsan, 'di ba, kung given the chance, kapag nami-miss mo, wala namang masama, eh. As long as, ah, hindi ka lang magmamaneho at saka Hindi lang yung sobrang lasing ka, 'di ba?
Oo. Mm, pero na-e-enjoy mo 'to, yung gan'tong stage ng life mo?
Which one? Yung
I ito yung mas medyo focus na, serious na, more on ano.
I mean siya I mean siyempre like looking at that movie some siyempre 'di ba, ma mami-miss mo yung moments na parang, "Ay dati ito lang iniisip ko, parang fresh ko pala dun, ah." Parang gano'n, 'di ba?
<chuckles>
Kasi less pa yung stress natin, 'di ba? So, eh, but of course, ah, na-enjoy ko siya kasi I think, ah, I'm more mature now when it comes to my perspectives in life and how I am as a person. Mostly also like more emotionally intelligent. So, mas na mas na-appreciate ko naman yung ngayon, pero nakaka-miss din.
Okey. Okey. Ano David, anong babalikan natin yung Canada tour niyo, Sparkle Tour. Ah, kumusta talaga yun? Kasi merong although na napatunayan naman na, um, hindi naman nalugi, wala namang gano'n, pero nakarating sa inyo for sure yun 'no. Anong reaksyon niyo na may nagsasabi na kesyo hindi masyadong tinao lalo na yung sa Calgary na, ah, medyo nalugi raw, ah, anong ano niyo dun? Since ikaw ang isa sa talagang naka-witness.
Marami naman, ah, marami naman nanood. Ah, siguro ang naging problem, I would say is yung nag-snow.
Hmm.
Pero despite that, siguro hindi lang siya sobrang napuno, pero puno siya, 'di ba?
Hmm. Mhm.
Kasi nga yung may mga iba na nakabili ng tickets pero hindi sila nakapunta dahil nag-snow, 'di ba?
Ah, oo, yes, mm.
And, ah, siyempre mas iisipin nila yung safety nila over like watching us. So, pero yeah, puno naman sa.